Sa loob ng 6 na taon, ang kwarto at kamang ito ang naging mundo ng 7 taong gulang na si Danica. Tila naging piping saksi ito sa luha, puyat at pagod sa pakikipaglaban ni Danica sa kanyang iniindang sakit.
Meron po siyang cerebral palsy, epilepsy, GDD, spastic. Tapos naka-VP shunt din po siya. Naka-tube feeding, nakahiga. Hindi na niya kayang magsalita, hindi na kayang maglakad o makakita man lang.
Sa tuwing lumalala ang kanyang kalagayan, paulit-ulit siyang dinadala sa ospital.
Nag-umpisa siyang ma-admit August 12 ulit. Kasi na-admit siya nung January. Tapos na-admit ulit siya ng April. Tapos ngayon August, na-admit siya ng August 12. Tapos na-discharge siya ng August 19. 2 days lang siya sa bahay. Hindi siya makatulog, iyak siya ng iyak. Ubo siya ng ubo. Yun pala, may infection na naman siya. Kaya tinakbo na namin siya sa ospital. Na-admit ulit siya ng 7 araw. Kakalabas niya lang 4 days ago.
Sa mga panahong ito, walang kapaguran siyang binabantayan ng kanyang ama na si Domingo. Pero naging kapalit naman ito ang pagkawala ng kanyang trabaho.
Bago siya na-admit sa ospital, may trabaho po ako na bakery. Nung babalik sana ako, hindi pa ako pinabalik ng boss ko. Kaya ngayon ang ginagawa ko, naghanap muna ako ng pagka ibang extra na trabaho.
Gustuhin mang magtrabaho ng kanyang asawa na si Janesa, pero kakapanganak pa lang nito at kailangan niya munang tutukan ang 11 buwang gulang nilang anak. Dahil dito, problemado sila kung paano pa nila matutustusan ang gamutan ni Danica at ang kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Pero sa kabila nito, hindi sila nawawalan ng lakas ng loob na magpatuloy sa buhay at lumaban para sa kanilang munting anghel.
Bilang ama sir, napakabigat na pag lagi ko siyang tinitignan na napaiyak na lang ako sa kaisip, pero nilalabanan ko pa rin hanggang ngayon. Bilang isang tatay, lumalaban para sa kanya.
Kasi lumalaban din siya eh. Humihinga pa siya, kaya lalaban din namin siya. Hanggat kaya niya, kakayanin din namin.
Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaari itong ipadala sa pamamagitan ng GCash number 0992-5191323 o kaya na may direktang makipag-ugnayan sa Facebook account ni Janesa. Ron Maranan, RNG News.